Hello po, good evening po sa atin lahat. Ano, happy Friday po at na madaling araw na po dyan sa Pilipinas at dito po ay uh, ten o'clock ng gabi. Ayan po mga kapatid, ah, ah, nalilinawin ko lang po yung about dito sa golden kuhol kasi marami po yung hindi nila maintindihan kung ano daw po yung golden kuhol dahil mayroon po na nagko-comment itong si si Annie Cruz. Ayan. Ah, siya po dito yung hindi niya talaga maintindihan. Ang akala po yung mga titas, tinatawag ko po ng kuhol. Ito pong kuhol ito, yung golden kuhol po ito, mga kapatid. Papaintindi ko lang po sa inyo na para po ay malinawan ng ibang mga ibang viewers kasi po talaga ay hindi nila maintindihan kung ano daw po yung sinasabi ko o tinatopic kong golden kuhol. Ah, mga kapatid, ito ay isang paglilinaw lang doon sa live ko dahil yung live ko kanina, biglaan lang yun po dahil mayroon pong ah, nagparating daw o nagpasa ng mga ng audio at mga screenshot, pero sa mga screenshot naman po yun ay wala po akong alam. At kung ano man ito pong um, audio na to, ah, ito po ay hindi ko po to alam, mga kapatid. Five months ago po, ito si Daddy Donut, iyan ay nag-live. Sa live yan po yan na golden kuhol na sinasabi nga dahil ito po si Daddy Donut nag-live po yan about dito sa mga golden kuhol. <laughs> Kasi pasaway ka, Daddy Donut ha, please na lang ha. Ito paglilinaw lang po ha, mga kapatid. Ah, wala naman akong intention dito na may masisira, may issue. Pero po, hindi ko po talaga alam kung bakit po ito lumabas na matagal na pong, ah, halos po mahigit ng isang ah, limang buwan na talaga pong issue na to. Kung tutuusin ay talagang matagal na pong ah, nakalimutan na po at nailibing na, na kung tutuusin linulumot na nga na issue, di ba? Kami noon ni Daddy Donut ay parang may ibinato ako noon kay Daddy Donut dahil sa mga issue-issue noon na maraming bumabato kay Daddy Donut ng mga issue. Ah, at alam nyo naman ako noon at that time na yun ay isa ako sa mga merd na talagang Mga kapatid, talaga hindi na mauulit po talaga. Ah. Ang laki po na natutunan ko dito sa social media. Ang daming bagay po talaga akong natutunan. Kaya pasensya na kayo mga kapatid at ah, kung ano noon si Tita Nyo Malou ay talaga naman po ay parang nag-experiment, nag-i-explore dito sa sa social media, di ba? Pero po, wala akong intensyon na sirain ang tao. Ngayon po, ito po na pagiging nerd ko, di maraming nag, ah, nagsusumbong na kung <laughs> sumbungan ng <laughs> sumbungan ng bayan. Ah, ito tinatawa ko na lang po mga kapatid at sana po ay payo ko na lang ay tigilan na po natin itong issue na to dahil wala pong kahahantungan ng mabuti. Mas maganda na po tayo ay magpakumbaba, wag na tayo kung ano-anong isusumbat natin sa kapwa natin, lalo na po kung tayo po ay kusang loob na tumulong, di ba? Ganun na lang yun. Ah, kung ano man pong hindi pagkakaintindihan ay kapwa, kalimutan na lang, magpatawad na lang ang bawat isa dahil alam naman natin yun na nasa taas, mga kapatid, na? Ngayon gusto ko lang pong linawin itong golden kuhol. Itong pong golden kuhol ay hiwala po ako ditong ibig sabihin na ito po ay nanggaling din po ito sa ah, mga titas na ibang titas. Ah, wag, wag na natin idadamay po yung walang kinalaman po dito na titas, pero alam po ito ng ibang titas na kung ano po ang ibig sabihin ng golden kuhol, di ba? Ah, ito po ay nagsimula ito kay Daddy Donut. <laughs> Daddy Donut, please tayo ha. Ito nababanggit lang kita, pinaliliwanag ko lang Daddy Donut dahil um, huwag na po na lumaki pa itong issue na to nag about sa golden kuhol. Ito po ay nagsimula kay Daddy Donut at nag-live po siya noon dahil noon, di ba, nagkaroon ng issue si Daddy Donut sa mga titas noon, sa mga golden titas noon at um, hanggang nga po ay naglumaki yung issue noon uh, at ayaw ko na sana po ay wag na natin balikan yung issue noon kay Daddy Donut na pati nga account ni Daddy Donut doon nagsimula na naungkat na milyon ang pumapasok na pera kay Daddy Donut. Doon po yan nagsimula yan na golden kuhol. Dahil mayroon po yan na mga sponsor na talaga naman po na Ah, hindi sila magkakasundo dito kila Daddy Donut. Nagkaroon ng issue noon sila Daddy Donut. Ngayon po, ah, alam niyo yung kung sino kayo na pinareaksyonan yun ito sa akin si Daddy Donut na Golden Kuhol. Kayo po ang nagpangalan na Golden Kuhol dahil ito po ay nakuha niyo mismo sa live ni Daddy Donut. No? At yung hindi naman po na nakaka hindi nila alam yung issue, wag na po kayong makisali. Gaya po dito kay ah, ah, Ani Cruz. Yan, Ani Cruz, bakit makakuhol ka, wagas? Mm. Ani ko, um, ito Ani Cruz, um, kung hindi mo naiintindihan po, wag ka na lang sumabat. At ito po, that, ah, that time po na yun, ah, ito nga si mga titas na yun na nagbigay nga ng ah, nagbabayad ng one hundred dollars a week. Ito po, paglilinawin ko lang po ha. Ito dalawang buwan lang po yun. At binit, ah, hindi niya na ipinagpatuloy dahil mayroon po siyang ah, hindi na nagustuhan. Kaya hindi na siya po nagpatuloy na magbigay ng one hundred dollars ah, every week. Sa loob lang ito nangyari ng dalawang buwan po. Yan po ang paglilinaw ha. At hindi ko po sinasabi ah, na ito po na nagsabi sa akin, hindi naman po sila yung kontra kay Rochelle. Wala akong naalam sa kanila na kontra sila kay Rochelle, mga kapatid. Ang inaano lang dito po ng dito yung sinasabi nga nila na pinareaksyonan sa akin si Daddy Donut, iyan po yan doon sa ah, reaction din ni Daddy Donut na sa live niya. Kaya yun po, doon nagsimula po yung Golden Kuhol kay Daddy Donut, hindi sa akin. Kaya mga kapatid, yung hindi po nakakaalam dito sa kwentong to, wag nang sumawsaw para lalong, ah, para po na hindi na lumaki yung issue, no? Pero yung mga screenshot na yan, wala akong pakialam, wala na akong alam dyan. At ah, pinakikialaman ko lang po dito yung tungkol po dito sa Golden Kuhol na to, kung saan nagsimula. Ito ay nagsimula po ito kay Daddy Donut. Kaya ah, nakausap ko si Daddy Donut ay ipinaliwanag ko na wala naman akong ano, dahil wala ako talagang pinangalanan dyan eh. Pero doon po sa mga ano, kilala nyo yan. Alam nyo na yun kung sino po kayo yung nakausap ko that time na yun. Ah, sana ah, matagal na po, bakit ito nailabas pa? Yun po ang question mark ko doon. Na wala naman dapat tayong ilabas pa ito. Bakit po nakarating kay Daddy Donut yung mga konversasyon ninyo at yung may voice record pa daw, yung audio, no? Audio daw po na sinasabihan nyo na yung tungkol doon sa Golden Kuhol ay kayo ang nag-utos. Hmm. Kaya, mga kapatid, Ang salarin po dito, ang issue na to, doon ito nanggagaling sa nagpalabas. Ha? Dahil kung tutuusin, matagal na eh, wala nang issue. Patay na. Bakit nabuhay po itong issue na to na ako pa talaga ang ginamit nyo? Dahil ako ang inutusan nyo na magawa ng reaksyon dito sa Golden Kuhol. No? Uh, kaya alam nyo po, sa totoo lang, hindi na sana to lalakit, hindi na sana to lalabas pa na maano, madadawit ang mga pangalan nyo. Sino ba talaga? Ah, ang tanong ko lang naman eh, mga kapatid, huwag kayong magagalit sa akin. Ang tanong ko po, sino ang nagpalabas ng audio na to at may mga screenshot pa? Eh ako doon, wala na akong alam sa mga screenshot na yan. Dahil ako po, ayaw ko na talagang pumasok pa sa anong mga, mga G C G C at uh, ako ayaw ko po ng issue na. Hmm. Lilinawin ko, kung sino man ang nagpalabas nitong uh, audio na to, siya po ang salarin. Kung bakit po nagkagulo na naman at may issue na pinalalaki na naman. Gaya po nito, kay Annie Cruz, nakikialam kahit hindi niya po alam. Di ba? Dahil ako, hindi ko titawagin ang mga titas na mga mababait kung sino po yung kausap ko at sino doon ang nagpalabas, alam nyo yun. Kung sino po ang tinutukoy ko. Alam, kilala nyo po ako. Dahil kanina, pagkatapos ko ng live, may tumawag sa akin. Inalam niya kung ano ang issue na tinatapik ko dahil ginising siya. Dahil panoorin ako dahil may mga issue na naman. Yun po ay hindi kasali. Yung tumawag kani sa akin, walang alam po yun. Dahil kami po nag-usap-usap lang nandyan. At yung iba naman po, walang alam sila. Hindi ko lang talaga alam dito. Ah, pasensya na Tita Anes na hindi ka dito kasangkot at uh, doon lang tayo sa kung sino yung kausap ko, yung tayong grupo na yun, nag-usap-usap. Pero kayo, out ko. Kung sino po ang nagpalabas ng audio na to na sinasabi na uh, inuutusan nyo akong reaksyonan itong Golden Kuhol, ako ah, wala ako, wala akong pinangalanan. Mga kapatid, wala akong pinangalanan. Ngayon, kung sino po yung aamin, dahil ito talaga, talaga, tama rin naman talaga si Daddy Donut sa mga sinasabi niya, no? Dahil bakit po uh, sa isang kuwa G C, kailangan po na sumira? Yun ang hindi ko ano. Dahil ito po kaganda nun na usapan natin. Apat kami noon ah, na nag-uusap-usap.
Na ito nga yung golden kuhol noon that time kay Daddy Donut, dahil alam naman natin noon si Daddy Donut, pero kami ngayon kay Daddy Donut, nagkaayos kami. Yung nagkaroon ng issue, agad-agad akong humingi ng public apology dito kay Daddy Donut. Ayaw ko na po na kung alam kong mali ako, agad-agad po akong nagpa-public apology. Dahil pangit po sa isang tao na tayo po nagtiwala, nakikipag-usap tayo, tapos kayo pala ay nagre-record o may audio. Tapos pag kayo hindi na nagkakab, ah, sundo dyan sa G C na yan, ilalabas nyo para ano, siraan, di ba? Kaya alam niyo po mga kapatid, mahirap basta-basta pong magtiwala sa isang tao. Gaya na po dito, kung sino yung nagpalabas ng audio, siya po ang salarin. Gusto niyang manggulo, gusto niyang, ah, pasamain yung tao. Kaya lang po dito, ang lalabas po, ako po ang maiipit. Di ba? Pero kung tutuusin, kayo po ang salarin dahil ako'y ay kayo po ang nag-amin na inutusan niyo akong magreaksyon. Di ba? <laughs> Ang tanga ko rin naman po, nakinig sa inyo. Dahil ang akala ko naman po, mabubuti kayo, mapapagkatiwalaan kayong taong nakikipag-usap kapwa-tao. Di ba? Yun lang po dito ang maano ko. Para sa akin po, ang mapapayo ko na lang sa inyo. Wag na lang po kayo kung hindi nyo nagugustuhan ang patakaran, wag na lang po ninyong, ah, gagawa kayo ng issue kaysa ganito at wag na wag na kayo makikipag-usap na kontra doon sa tao. Di ba? Kasi hindi maganda po. Dahil pag sumama ang loob sa inyo na may mayroon hindi nagustuhan sa iyo, ay ilalaglag kayo, iuhulog kayo sa malalim na bangin. Hmm. Gaya na po nito. Ako dito ay parang, um, mahirap po. Pero sa akin, wala akong pakialam. Ah, ang masagasaan ay ang masagasaan. Dahil ako po, mm, ah, naging tapat ako sa inyo, nakipag-usap ako sa inyo, pero gagawaan nyo ako ng audio kung ano-ano na yan, nasasabihin nyo na ako ang nag, inutusan nyo ako, pero kami ni Daddy Donut ay walang problema. Dahil ako yung issue noon, agad ko yan hiningi ng paumanhin. Ang audio na yan, di ko alam kung anong pinagsasasabi niyong audio na yan, sana ipalabas ni Daddy Donut. Di ba?
I-upload mo, Daddy Donut, iparinig mo para uh, alam malaman natin kung ano ang linalaban na audio na yan dahil ako, kung inutusan man nila ako ay wala naman akong pinangalanan, wala naman akong binalahura at hindi ko naman sinabi ang uh, Morales family. Dahil simulat simulat nung ipinagtatanggol ko ang Rochelle, hindi ko yan pwedeng balahurain, di ba? Kung mayroon man kayong linalabas ng audio at pangalan ko pa ang babanggitin nyo, ay pasensya na po. Dahil ako, marami din akong hawak ditong audio, <laughs> pero hindi ko ito palalabas. Dahil ako, hindi ako yung taong backfighter. Dapat po sa inyo, nag-usap-usap kayo, pag hindi man kayo nagkaintindihan, wala na pong siraan. Ang lumalabas po dito, nagsinisiraan nyo ang bawat isa eh. Di ba? Kaya uh, para sa akin talaga, please lang. Mabas mabuti na wag tayong basta-basta magtiwala. Kung may tutulong tayo, tulong. Kung wala naman ay wala. Panoorin lang natin sila at suportahan at wala na po tayong maraming kuku kuku kung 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 kung, di ba? Kasi mahirap po 'yun. Akalain mo, five months ago, lumabas yung issue na yan, di ba? Kaya marami pong salamat sa atin mga kapatid at sana malinawan mo at ikaw naman, ah, Annie Cruz, huwag kang makikialam at uh, dito ay hindi ka involved at uh, ikaw, bukod tanging ikaw dyan, ang comment ng comment na talagang uh, bakit ka kuhol ka talaga. Ano, parang tinatawag ko sila mga yung mga titas na kuhol, hindi po. Yung mga titas na yan ay rinirespeto ko doon sa tao talagang uh, karip, yung may karirespetuhin ka talaga ng tao. Hindi po yun dito sa taong mga gumagawa ng issue, mga kapatid. Talagang marami pong gustong gumawa, pumapil na magiging bida po dyan sa, sa loob ng community ng Rochelle. Ng Rochelle. Kaya mga kapatid, para masasabi ko lang sa inyo, ay iwasan na lang po na mag-comment ng mag-comment doon sa G C, uh, at lalong-lalo na po kung tayo po nakikipag-usap sa cellphone. Dahan-dahan na wala tayong mababanggit. Kaya ikaw naman, Annie Cruz, pasensya ka na, ako hindi galit sa'yo at sinasabi ko lang sa'yo, intindihin mong mabuti kung ano yung sinasabi ko. Dahil iyang golden kuhol na yan, kay Daddy Donut yan nagsimula that time. Pinareaksyonan lang nila sa akin, no? Kaya marami pong salamat at pasensya na, Daddy Donut, at um, sa pamilya Morales, ako po ay walang um, nakikitang masama at wala ako sa inyong masasabi. Ang masasabi ko lang po ay wag nang intindihin. Pikit mata, ah, pasok dito, labas diyan para po ay hindi ka masaktan. At, eh, lalong-lalo na ikaw, Rochelle, langga, ay wag mo na lang pansinin dahil hindi ka naman nanghihingi sa kanila. Ang importante, yung ikaw ay yung tahimik na lang na alam ko, nararamdaman ko na ang sakit yung mga na yung parang nararamdaman mo na wala ka naman niyang ginawa, bakit ganun sila kung nawala naman siyang ano, kung ayaw pala sa akin, bakit pa iniimbita kami? Yun po doon ang talagang masakit. Kaya marami pong salamat at uh, uh, sana po itong issue na to na napakatagal na putulin na at wag na natin pansinin po kung sino itong gumagawa ng issue dahil hindi maganda po. Marami pong salamat at suportahan na lang natin ang Rochelle. Kung may gusto niyong tulungan, tumulong. Wag, kung hindi naman, wag na po natin uh, hahamakin pa ang ito po si Rochelle dahil wala naman po talaga silang ginagawa sa inyo. At pasensya na Daddy D dahil uh, sa tagal na ng issue na to, bigla na naman lumabas. Di ko alam kung anong ibig sabihin nila na ilinabas nilang audio na, na yan na ako naman ay walang itinatago. Kung alam ko, sasabihin ko. Yun lang po. Marami pong salamat at yung hindi naman po dito sangkot sa usapan na ito na uh, ano, uh, golden kuhol, wag na lang po natin intindihin. At uh, kami nakapag-usap na rin kani-kanina nung isang sponsor na nagmamahal po kay Rochelle, kay Sir Ruel. Uh, inisip ko na napaliwanag ko at siya na lang po ang bahalang magpaliwanag doon sa ibang titas. At least po ay ipinarating ko na sa kanya kung ano po talaga at binasa ko po rin at alam ko po kung sino-sino po yung nandito po na nakausap ko that time. Kung wala naman silang, hindi naman siya at hindi naman sila nagpalabas ng audio, ang nagpalabas ng audio, yun ang salarin. Kaya kayo na po ang bahalang mag-usga, mga titas, kung sino man yun na nagpalabas ng audio, kayo na po ang bahala. Ako, pasensya na kayo at nasabi ko lang kung sino yung time na yun ang kausap ko. Di ba? Kaya marami pong salamat sa inyong lahat mga kapatid. Sana po ay suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlogs, Kalingap Rab at si ah, Ro- Rochelle, ah, si Roel at si Rochelle. O, suportahan na lang natin na wala pong gulo. Dahil ang alam ko po sa ibang mga supporter, mga sponsor ay tahimik lang po yan. Kaya doon, I'm very proud po ako sa mga sponsor na tahimik. Doon po sa gusto naman magpabida-bida, ay hayaan nyo na, wag na lang po kayong mag-sponsor. Ano? Mga kapatid, iyon lang po ang masasabi ko. Thank you so much po dito. Sana mo maintindihan nyo na ang Golden Kuhol nanggaling po yan kay Daddy Donut. Reaction ko lang. Ano? Marami pong salamat at wag na makisawsaw yung hindi naman po nakakaalam talaga ng istorya. At kung sino man yung nagpalabas, bahala ka, saluhin mo ang mga ibabato sa inyo dahil ang salarin po dito yung nagpalabas ng audio dahil hindi lang po yung kausap natin ang magiging salarin dito. Damay ka rin, di ba? No? At ako ay hindi nyo pwedeng sasabihin na ano, ilalaglag nyo ako at ako ang ihuhulog nyo ba sa bangin. Bakit? Alam ko ang kwento. Mm. Kaya marami pong salamat. Paalam po sa inyong mga viewers, mga nagmamahal. At sana po maintindihan. Pag hindi po naintindihan nyo, wag nyo na lang pong intindihin at uh, hindi naman kayo damay. No? At ito po, may intindi po ito doon sa mga kausap ko nung time na yun. At yung nagturo sa akin ng reaksyonan ko ang Golden Kuhol. Yun po, marami pong salamat. At iwas na lang po tayo sa anong issue dahil pagpala, papatulan natin po ang issue, wala pong katahimikan ang buhay natin. Tandaan nyo yan. Marami pong salamat at ako po inaantok na. Oh, look at my eyes. Ini, ako'y talaga antok na antok na dahil mag eleven na po ng gabi dito. Marami pong salamat. Bye-bye po. We love you so much. Bye-bye.